Magandang umaga, mga kabertudes. Ito pala yung corals ang nakuha sa dagat. Ito po ay napakagandang pagang o di kaya corals. Pero yung kagandahan nito, meron po siyang tamilok sa loob na ito. Ito po ay tatanggalin natin mamaya. Ayan o. Nasa loob na po siya. Pero tatanggalin natin yung sa loob, yung tamilok na ito. Ayan. Yung tamilok na yan, yung parang tawag dito, yung suso na crystallize. Pero kung tatawagin ito ay tamilok kasi yung tamilok kagaya nito. Ayan o, yung tamilok na ito, bato na talaga. At hindi po siya crystallize pero hindi pa siya libon. Hindi pa siya libon. Ito, yung crystallized na tamilok, ito yung libon. Ito po ay tatanggalin natin. Ito po ay tamilok. Tatanggalin natin ito sa loob. Gagamitan natin ng hacksaw. Ayan. Ipatanggal natin. Tsaka spike. Meg, ikaw kuha.
Pang Bukon ta?
Ikaw makuan. Oh, ikuan lang, lagaria lang. And then lama pwede na buka.
Ah, may ano na kita.
Ha? Nagpilit? Nag ano, nagbalay?
Tinukom ta, hindi na tanan.
Ha?
Hindi lang no.
Hindi lang?
Oo, hindi lang. Ara na siya man.
Mula na siya.
Kung sa bagay, okay naman siya, no?
Magbalay na.
Swerte man na gani.
Swerte ara na yan.
May balay na sa mo.
Talagsa kita.
Hindi lang ano na.
Ayan, di na natin na babasagin. Ito na lang siya kasi swerte naman ito dahil may bahayan po siya. Ang gagawin na lang nito, i-display na lang i-display na lang.
Ay, hindi ah. Wala ah.
Pang-display lang po ito para
Sabi pag manog sa kanito.
Pangbahay lang. May nagbanog siya.
napakaganda.
Oo.
Ito iwas. Ito ay pwede pang display sa bahay. Ito iwas ito sa mga malas, sa mga taong may masamang balak. At ito'y Swerte din sa kung meron kang negosyo dahil ito'y nasa loob na ng corals. Ang corals ay para sa mga negative energy. Tapos ito parang bungo. Ito bungo man sa gani.
Oo. May matado ano.
Pero itong bagay na ito po, hindi po ito sa akin. Pinakita lang ito ng kaibigan ko na si Spark. Yan, ito sa kanya, kaya sabi ko i-vlog natin para makita natin yung talagang nagbabahay yung bumabahay yung ano, yung tamilok sa corals. Kasi yung corals ay napaka napaka lambot pag binutasan nila. Ayan mga kabertudes, magandang umaga. Shoutout na lang po sa lahat. Taga-subaybay natin. God bless po sa inyong lahat.